Ito yung single phase pump motor namin guys, pinapa uh, assemble ko sa aking assistant kasi nagkakaroon ng problema. Mataas ang kanyang ampere. Kaya ngayon pinapakabit ko sa kanya para makita din ng ano ng mga viewers ko kung ano ang ma-advise nila dito regarding dito. Mataas talaga ang ampere. Itong pump motor na ito guys, meron siyang centrifugal switch. Pinapakabit ko sa aking assistant para makita, tapos kunan ng clamp meter. Tapos pinalagyan ko ng power. Kung makikita natin, ayan. Yun, gumana naman yung motor guys. Yung ano na yun, no? Centrifugal switch yan yung nasa gitna. Ngayon, pinapatesteran ko sa aking assistant. Kung makikita nyo guys, napakataas ng ampere. Eh, starting pa lang eh, umabot ng ano, umabot ng thirteen point one ata. Masyadong mataas. Ano kayang problema nito guys? Nung tinanggal kasi namin yung ano, yung inassemble namin, tiningnan ko yung coil niya, yung binaklas namin lahat. Wala namang problema, nakita ko wala namang problema yung coil. Bakit kaya ganun? Tapos baka naman hindi nag-function yung centrifugal switch. Nung tiningnan ko, pumafunction naman. Sa mga eksperto dyan, ano kayang problema nito? Kung makikita natin, yan o, kinukunan ko ng ano, ng ampere rating, kung ilan, twelve point seven ang starting niya. Tapos umiinit yung motor. Yun ang problema eh, twelve point five. Eh, starting pa lang yan, wala pa siyang load. Napakataas ng ampere niya guys. Ano kayang problema nito? Sa mga eksperto dyan sa pump motor, baka naman pwedeng ano, message kayo sa baba para naman mayroon din akong idea.